Paano nga ba magpataas ng ratings kay Lalamove? Kanina pa po tayo nag-aabang alas sais, pero ngayon lang ho tayo nakakuha. Struggle po talaga tayo na makakuha ng booking. Naka ilang araw po tayong babiyahe, kaso hindi ho tayo makakuha ng booking. Dasma to Indang to. Medyo malayo-layo to. Oh. Munti ka na. <laughs> Isa pa. Ano oras po ba to?
Opo.
Ano oras po?
eleven po. <laughs> Late na po yun.
eleven.
Oh. Kaya mas tira, tawag ko na tawag sa inyo kung nasa na kayo kasi di po nag-update yung app eh. Sabi ko, hala, ang tagal pa ni Kuya.
Oo, kasi
Opo, late na po ka talaga yan eh.
ten forty-five. Eh sabi kailangan daw makarating ng eleven. Sabi ko kay ate, te, hindi, hindi ko kaya. Mas sobrang layo. Sige po, salamat po. Wala yung pangalan ma'am, ito lang. Ah, Taga Alfonso po. Uy, may aksidente rito. Nakaw, yupe. Grabe. Good day mga ka-V OneMoto. For today's vlog is Lalamove tayo. Actually, papunta na tayo dun sa may ating first booking. Nakakuha na tayo ng ating first booking of the day. Anong oras na? ten twenty-five na po. Kanina pa po tayo nag-aabang alas sais, pero ngayon lang ho tayo nakakuha. Ko, habang pinipick up ko tong aking first order, ang gagawin natin ay pag-uusapan natin yung paano nga ba magpataas ng ratings kay Lalamove. Kasi kung napanood nyo yung nakaraang video ko, is struggle po talaga tayo na makakuha ng booking. Naka ilang araw po tayong babiyahe, kaso hindi ho tayo makakuha ng booking. Hindi naman sa hindi tayo makakuha ng booking, is nakakakuha tayo pag yung mga tira-tira na lang at walang mga kumukuha ng ibang rider, wala tayong nakakasabay na rider na kumukuha dun sa may matching. So hindi tayo makakuha pag may mga kasabay tayo na rider na gusto rin kumuha nung booking na yon. Pero ngayon, at least nakachamba tayo at nakakuha tayo ng booking natin. I Dasma to Indang to. Medyo malayo-layo to, pero oh, munti ka na. <laughs> Pero credit wallet to, hindi siya cash. And sabi ng papagas muna tayo. Bali six point five kilometers ang layo natin sa pick up point, and nakachat ko na rin yung customer natin. So, nalayuan nga siya. Eh kailangan daw natin mai-deliver to lunchtime kasi mga pagkain daw to, tanghalian daw to nung di ko alam kung sino, pero didiretso natin to. Yun nga no mga ka-V OneMoto, nagkakaroon tayo ng struggle sa pagkuha ng booking. Kaya ngayon na lang ulit tayo nakabiyahe. Sayang, day off pa naman. Panoorin nyo na lang video ko nung nakaraan para makita nyo yung mga hinanaing ko ron. <laughs> And nagpa-full tank na tayo para dire-diretso na yung biyahe natin kasi malayo-layo to. Kinuha na rin natin kahit wallet kasi kailangan ko rin ng top up eh. Mga ka-V OneMoto, pag-uusapan din natin Kung ano ba yung nagiging dahilan, bakit nahihirapan tayo kumuha ng booking kahit tayo yung pinakamalapit na rider, pero nahihirapan pa rin tayo kumuha ng booking. So masasabi ko na tayo yung pinakamalapit kasi nga yung mga one kilometer na booking hindi ko rin makuha. At least ngayon nakakuha tayo. So titignan ko yung note ko kung ano yung pag-uusapan natin. So unang-una mga ka-B one Moto, ang dahilan kung bakit siguro, eto hindi ako sigurado pero siguraduhin natin. <laughs> Hindi, ito talaga yung nagiging cause kung bakit nahihirapan tayo kumuha ng booking sa account ko. So sa experience ko po yun is sa uh, cancel booking. Syempre dapat is hindi po tayo magka-cancel ng booking natin. Hanggat maaari, wag na wag po tayo magka-cancel ng booking natin. Malaking epekto po to sa ating account.
Nakabukas yung bag mo, nakalaglag pera mo.
Salamat! Nakabukas daw yung bag ko. Salamat. Shout out sa iyo, ate. Wag na wag po tayo magka-cancel hanggat maaari kasi po malaki po epekto nito sa ating account, sa ating Lalamove apps. Once na habitual po tayo nagka-cancel ng orders o palagi tayo nagka-cancel ng orders natin, ang mangyayari po niyan, sa susunod na kumuha po tayo ng orders, mas ipa-priority na ni Lalamove yung mga rider na hindi nagka-cancel ng booking. So, yun po yung talagang katotohanan doon. Kaya hanggat maaari po, wag po tayo magka-cancel ng booking. And then next po is syempre maraming malalakas na rider. Once na nakipagsabayan po tayo sa mga malalakas na rider, eh mahihirapan din po tayo makakuha ng booking pag sila yung mga nakasabay natin dun sa may matching. Yung mga rider na malalakas, sila po yung mga regular rider na araw-araw bumabiyahe. Kaya malalakas po yung account nila at regular po silang nabiyahe. At syempre magaganda rin yung record nila sa delivery. Grabe yung traffic. Kaya isa po yon sa mga nagiging dahilan kaya nahihirapan tayo kumuha ng booking natin doon sa mga malalakas na rider. And susunod, yung ating pangatlo po is pag nare-report po yung ating account o pag nare-report po tayo ng mga client sa pagdi-deliver natin, kahit naman minsan maganda yung service natin sa kanila, alam mo na may mga pasaway din na client na nare-report pa rin tayo kahit na maganda yung service natin. Hanggat maaari, maging polite tayo sa customer, maging accommodating tayo, marespeto tayo. Although kahit bad trip tayo sa customer, hindi na maiwasan yun. Huwag na tayo makipagtalo, huwag na tayo mga tuwiran, para rin sa rating natin yun, para rin naman sa atin yun. Pakita nyo sa kanila na good service po tayo. Sumunod po is syempre bihira po tayo na biyahe. Pag bihira po tayo na biyahe, yung rating na po natin is hindi naman siya nababawasan minsan pag hindi tayo nabiyahe. Nangyayari minsan yun sa cancel, pero syempre mas maraming regular na bumabiyahe sa atin, mas nauungusan nila tayo sa rating natin. Sila yung nagiging priority doon. Pagka Bihira tayo na biyahe. And then ngayon, pag-uusapan na natin kung paano natin papataasin ang rating natin, yung diskarte na pwede natin gawin para mapataas ang booking natin. Unang-una sa lahat, kailangan po natin kumuha ng maraming booking. As in, marami po talaga. Kasi hindi ko po alam kung gaano kadami, pero kailangan po natin maging consistent sa pagkuha ng mga booking para mapataas po natin ang ating ratings kay Lalamove. Mas marami, mas maganda po. Pangalawa, kadugtong po nun, para po tayo makakuha ng maraming booking is mas i-priority nyo po yung mga short ride, yung mga five kilometers lang po, mga halagang fifty pesos. Although lugi tayo, pero wala po tayo magagawa kasi kailangan natin kumuha ng maraming maraming booking. So hindi po natin makukuha yon, hindi natin ma-achieve yung pagka mga long ride ang kinukuha natin, and then matagal po tayong makakuha ng another susunod na booking. Hindi katulad pag short ride is malapitan lang po, drop, pick up, drop lang tayo, pick up, drop lang po ang mangyayari sa atin. So sa maiksing oras, makakarami po tayo ng booking natin. Mas mataas o mas mabilis yung chance ay makapagpaangat po tayo ng ating ratings. Sumunod po is syempre kailangan po natin maging polite sa customer. Kailangan natin ng good service po para hindi po tayo gaya niya mai-report nga po ng mga customer sa pag-deliver natin. Sabi ko nga kanina, nagiging cost po ang pagre-report ng customer dahil service din po natin. Although kahit na minsan ayos naman yung service natin, is nai-report pa rin tayo. Panatilihin lang natin maayos yung ating serbisyo para hindi po tayo mai-report ng customer. Tapos sumunod, yun nga, cancel. Isa sa mga big factor po yan, yung pagka-cancel po ng booking. Huwag po tayo magka-cancel ng booking kahit po anong mangyari. Kung kinakailangan po, kahit lugi po tayo, once na nakuha nyo na po yan, wag na wag nyo na pong kakancelin kasi po malaki po epekto po niyan sa mga account natin. Ayun mga ka-B one Moto, tinatawagan na tayo ng pick up natin kasi sabi ko nga malayo yung pick up natin, pero pinaliwanag ko naman sa customer na malayo po yung pick up natin. Eh ang sabi naman niya okay lang, pero sana umabot po tong delivery natin kasi hinihintay nila to dun. Update ko na lang kayo mga ka-B one Moto pagka nandun na tayo. Nagmamadali po kasi yung customer natin. Hello ma'am. Hello po. Ma'am, nandito na po ako sa gate.
Ah, sa gate na po. Ah, sige po.
Apo, apo. Sensya na po. Anong pangalan niyo ma'am? Okay po, okay po.
Okay.
Iwan ko na lang. Ah, sige, salamat. Saan ba to? Diretso lang, no? Okay, salamat boss. Ayun, dito tayo sa Orchard kumuha ng booking natin. Tinawagan na tayo ng customer dun sa gate kasi nga kailangan to ng lunch time. Walanganin to. Ang dami pasikot-sikot dito mga ka-B one Moto. Okay nga ito na yata. Eh, malaking bahay na to.
Ito po. Picturean ko lang ma'am ha. Okay na po. Ma'am, may oras po ba to?
Opo.
Ano oras po?
Yung eleven po. <laughs> Late na po yan.
eleven.
Opo. Kaya mas tira, tawag ko na tawag sa inyo kung nasa na kayo kasi di po nag-update yung update. Sabi ko, hala, ang tagal pa ni Kuya.
Oo kasi
Opo, late na po ka talaga yan eh.
sige ma'am, i-ano, didiretso ko na po.
Okay, diretso na.
Apa. Sensya na ma'am, layo ko kasi.
Salamat po.
Isang oras, isang oras biyahe ma'am.
My God.
Wala pong kumukuha ng booking nyo?
Hindi po, yung kayo po yung unang kumuha. Pagka ano ko, nakuha niyo na po agad eh.
Ah, okay po, salamat.
So, diretso na lang po.
Diretso ko na lang ma'am.
Na lang po ako.
Ah, sige po, salamat. Pagka ano ma'am, pa-rate na lang po ako. Okay, salamat.
Tawagan na lang po yung number nung sa ano, receiver.
Ah, sige ma'am. Pakisabi na rin ma'am, on the way na ako. Salamat. Ayun mga ka-B one Moto, on the way na tayo. So babiyahe tayo ng thirty-six kilometers. Medyo malayo-layo to mga ka-B one Moto. two hundred eighty-five to mga ka-B one Moto. At para sa akin okay na rin. thirty, one fifty, okay. Panalo tayo dito sa booking na to. Paid by Lala po to. Ibig sabihin sa wallet po natin papasok to. And uh, minamadali tayo ng customer. Dediretso natin to mga ka-B one Moto. Unang-una pagkain to. Dapat po eleven. eleven daw po nandoon na. Pero late siguro yung booking nila, kaya no choice tayo. Hindi naman natin to pwedeng dali ng eleven doon. Napaka-imposible. ten fifty-two na po. Alas dose pa po ang dating nito doon. Aware naman sila doon. Magdadagdag na lang daw si ma'am. So panalo tong booking natin na to. So dito tayo lalabas. Kukunin natin ang ating I D. Doon tayo pinapadaan pero hindi pwede kasi nandito yung I D natin. So bali abutin tayo mga ka-B one Moto ng alas dose. Possible alas dose nandoon tayo. Depende sa traffic yun mga ka-B one Moto ha. Boss I D boss, Lalamove po. Balik tayo din sa ating topic. Eh kung nakita nyo kanina o kung narinig nyo kanina is every time na kukuha kayo ng booking, alamin nyo po kung sino po ang nag-book. And then after nyo po malaman kung sino po yung nag-book at magpaparate po kayo. Yun po, importante po yun. Magpa-rate po kayo. Kaya kailangan po natin na good service po tayo kasi kailangan po natin <laughs> magpa-rate sa mga C S. So yun lang naman yun. Yun po yung mga dapat natin gawin at iwasan para tumaas ang ating ratings. Ganun ang gagawin natin. Pero dahil nakakuha tayo ng long ride, kukunin natin syempre. Kasi kanina pa po talaga ako kumukuha ng long ride, alas sais, and then ngayon lang ho ako na sinuwerte. Tingin ko may dahilan bakit natin nakuha to. Actually maganda yung pair niya, kaya diniretso natin. Samahan nyo na lang din po ako sa ating pagdi-deliver. Medyo malayo-layo po to, nasa thirty-four kilometers po to in total. So babiyahe tayo ng isang oras at apat na minuto. So balikan ko kayo pag nandoon na tayo o pag malapit na tayo dun sa ating drop off. So ngayon magpo-focus muna tayo ng pagdadrive natin dahil uh, kailangan natin ito mai-deliver. Yan, malapit na tayo mga ka-B one Moto. At <laughs> nag-Fast and the Furious tayo. <laughs> Anlipigang ginawa natin. Grabe, para lang maihabol to. So eleven forty-three na. So wala pa naman isang oras tayo na biyahe. Ang estimated time ni Lalamove is one hour and ten minutes. Pero siguro nakaka forty minutes pa lang tayo. Sana maaga-aga natin mai-deliver to para mabigyan tayo ng tip ni ma'am. <laughs> Paspas kung paspas, tagal ko nang hindi nakapag-drive ng <laughs> ganun.
<laughs> Pero syempre hindi ko na binidyo. Pero pumaspas tayo. Kung ayaw nyo maniwala, edi wag. <laughs> Kasi ito, eleven forty-four na. twelve ten ang estimated ni Lalamove eh. So maaga-aga pa tayo. Dito tayo sa Kabsu mga ka-V OneMoto. So papasok tayo ng Indang proper. Traffic sa Indang proper. Yan, traffic talaga dito. Yan, singit-singit lang tayo. Nako, barado ron. Mayroong bus. Uy, ang haba. Napaspasan nga natin. Sa traffic tayo masisira mga ka-V OneMoto. Grabe mga ka-V OneMoto, ang layo pa pala nito. eleven minutes pa. Lumapong daw. Nadaanan natin dito yung mga farm. Wow, road trip. Wow, kurbada. Boss, kiss boss. Doon ba yung papunta Lumapong? Lumampong? Dito pa. Okay, salamat. Ayun, tama naman. Lumapong, lumampong pala. Ayun, kurbada tayo. Road trip muna <laughs> tayo. <laughs> Kaya gusto ko nagro long ride eh. Ay! Ah, di ko maiinip. Malayo lang talaga. Oy, kurbada na. Kurbada na, paakyat pa. Buti lang nakakondisyon ng motor ko. Pa- nagpalit na ako ng kadena tsaka change oil. Uy, kurbadang kurbada, ano? Ayan, three point eight kilometers pa mga ka-V OneMoto. Grabe layo. thirty-six kilometers, kaya pala thirty-six kilometers. Pero hindi pa rin ako lugi rito. Tapos kung magdadagdag pa si ma'am, at hindi na magdagdag si ma'am dito eh. Sulit na to eh. Panalo naman ako rito. thirty-six, so sumasama mo lang yun ng one eighty. Ganun lang rate nun eh. Pero two eighty-two eh. Panalo pa rin to mga ka-V OneMoto. Tapos pagka nakuha natin to, nakuha niya na yung ating gas. Nagpagas tayo one fifty, and then yung top up natin, fifty lang naman kasi top up natin eh. And then may top up na tayo. Yung mga susunod na booking natin, malinis na sa atin na yon. Take home na natin lahat yon. And yung two eighty-six na yon, okay na yon. And then kung may sumobra si ma'am, kung magpasobra man si ma'am sa akin, take home ko na yon. two point four kilometers pa. Makakuha pa kaya akong booking dito palabas? May booking pa kaya rito? Mukhang malabo na. Sana makakuha ako Dasma. Napasabak ang motor ko, bagong chainsaw, bagong kadena. <laughs> Diretso. Ano ba meron dito? Fiesta ba to? Pinya, ah, Pinya Festival.
Pinya Festival ba o ay, <laughs> Pinya Festival ah. Raul, bentahan lang pala ng pinya yon. Grabe, biglang uminit ah. Kanina lamig eh. Wala pa naman tayong tubig. Nya, may lalagyanan tayong tubig. Wala naman tayong tubig. Nakalimutan ko lagyan. Fiesta nga rito. Happy Fiesta Indang. Barangay Lumampong, Balagbag. Tawagan natin yung customer.
Galing mo saan?
Eto po sir.
Dito na, ayan ako natapon yata sa bago.
Natapon nga yata ako. Ang layo ho pala.
Hmm, malayo.
Ang layo. Eh binuko sa akin. Nakuha ko po doon is ten forty-five. Eh sabi kailangan daw makarating ng eleven. Sabi ko kay ate, te, hindi, hindi ko kaya. Mas sobrang layo. Sige po, salamat po.
Pipicturean dyan.
Pipicturean ko na lang po yung ano.
Oo, para ano.
Kaso wala akong signal.
Oh, kuya, panggas mo.
Ay, thank you sir ah. Thank you po. Picturean ko sir, kasi wala signal eh.
Saan ka ba uwi?
Dasma pa po, taga Dasma po ako. Piyesta ho ba rito? Wala akong signal. Sir, dito na po ako. Salamat po. Thank you po. Walang signal boss eh. Hindi ko mapicturean. Ayan mga ka-V OneMoto, binigyan tayo ng tip ni sir na isang daan. So panalo na tayo dun. Picturean na lang natin ang harap kasi okay na. Walang signal dito. Confirm delivery. Ayan, nadrop ko na mga ka-V OneMoto. Labas tayo dito at walang signal. Hanap tayo. So, binigyan tayo ng isang daan ni sir. Pumapatak na ang booking natin is three hundred eighty-six. Yung halaga ng booking natin. Eh kung magdadagdag pa si ma'am, okay lang din. <laughs> So, alis tayo dito. Titingnan natin kung may makukuha tayo pa silang. O palabas dito. Wala tayong makukuha rito. Ayun mga ka-V OneMoto, huminto muna tayo dito. Nag-abang tayo ng booking. Pero parang walang booking dito. Pero bago yan, magsha-shoutout muna tayo. Ayun, shoutout muna tayo kay Christian Melgar three six nine three. Sabi niya sa akin, pataas ka muna ng ratings paps. Marami na kasing rider si Lalamove eh. Malakas account. Ayan ang sabi niya sa akin. And then si paring Jason Jimenez. So shoutout ko ulit yung kumpare ko. Magsawa ka pre sa pag-shoutout ko <laughs> sa iyo. Tsaka si Roderick Arandid. Ayan, nagpapaturo siya ng ano, idol, turuan nyo akong maglalamove. Ayan. Tapos si, ayan, shoutout tayo kay Suki. Shoutout idol. Yan, ah, ang sabi niya is shoutout sa idol, taga Dasma lang din daw siya. Napapanood kita. Sabi niya sa akin, taga Dasma lang din ako, idol. Nung napanood kita, di na ako lumuluwas ng Manila, Cavite area na lang din ng route ko. Kaya naman kumikita sideline habang nag-aaral. Tamang diskarte lang kailangan at pasensya. Ride safe idol. More video. Yon. Si Suki one seven three eight. Tsaka si Owen Santos, sabi niya, idol, ayun, tungkol naman to sa scam booking, sabi niya. So shoutout sa'yo, Owen Santos. Tapos kay Ray Santos, yung pa-shoutout bro, Lalamove din from Quezon City. Yon, maraming maraming salamat Paps, maraming maraming salamat sa suporta ninyo. Ayan, Indang to Indang, sana makuha natin. three kilometers. Ayun, di natin nakuha. Ayan, no. Don't give up, keep trying. Ayan. So ayan mga ka-B one Moto, meron tayong nakausap dito na rider. Ratings niya is excellence. Sabi niya sa akin, yun nga ang problema, dapat daw magpataas ako ng rating ko. Ang gawin ko daw, malapitan lang muna yung mga halagang fifty-four, yung mga tinatawag natin na gurame. Yun daw yung munang priority ko para pagka kahit saan ako mapunta, kaya, o kaya pag holiday, eh, makakasabay ako. Ayan, habang naghintay tayo ng booking mga ka-B one Moto, balikan ko kaya. At magcha-charge lang tayo ng GoPro natin. Ayan mga ka-B one Moto, may na-pick up na tayo. Bali, Indang to Indang lang to, malapit lang to, four point eight kilometers lang yung pick up natin. Although malayo pa rin. Pero ang drop na ito, Indang lang din. So kinuha na natin kasi para makalabas tayo rito kasi medyo liblib doon. Baka mamaya doon sa town proper yon, at least doon medyo mas madali makakuha ng booking at may signal. Dito kasi halos wala nang signal. Tignan nyo naman yung daan dito. Ayun na, mabuhay. Mga ka-B one Moto, may nakausap akong rider nga pala kanina ron. Excellence daw yung ratings niya. Ang ginawa niya daw is puro malalapitan lang kinuha niya para magpaparate siya na magpaparate dun sa may customer. Para mas mabilis daw yung rating niya. Hindi katulad daw kasi pag malayuan, matagal daw yung madagdagan. Pero pag yung malapitan daw tapos nire-rate ka pa ng customer, mabilis daw madagdag. Kaya ganun yung discarding gagawin natin next time. So nagkataon lang na may long ride tayo ngayon, nakuha natin. So hindi ko rin inaasahan na makukuha ko tong booking na to doon sa last drop off natin. Tapos bale ito na yung pangalawang booking natin. Yan mga ka-B one Moto, di na tayo sa pick up. Ay sir, ito lang sir. Tsura ko lang sir ha. Okay na po. Doon ang bayad nito sir no. Salamat po. Na-pick up na natin. Para lang tayong nag-grab nito. <laughs> Para tayo nag-grab. Bale five minutes mga ka-B one Moto and one point seven kilometers. Actually one point eight kilometers simula dun sa pick up point. At malapit lang to. Kinuha lang natin itong booking na to. Yun nga dahil para makalabas lang tayo dito. Ayan, na-deliver na natin mga ka-B one Moto. Drop na lang natin to. Thank you po sir. Ayan mga ka-B one Moto, nakakuha tayo ng ating pangatlong booking four kilometers ang layo natin dito sa may pinagtambayan natin. Di papunta siyang Tagaytay. Doon na tayo gagabi sa Tagaytay na ito. Sana, sana ma-double booking natin. Yun nga mga ka-B one Moto, alanganin talaga yung account natin kasi ang hirap. Hirap na hirap po ako makakuha ng booking. Siguro maganda talaga nito is magpalakas muna ako ng account sa malalapit para pag nag long ride ako, hindi na ako mahirapan. Kasi ang tagal ko naghihintay. Ganun na lang siguro gagawin natin next time na babiyahe tayo. Pero syempre pag may long ride, long ride pa rin <laughs> tayo, di ba? Matigas ang ulo natin eh. Hindi, sayang din naman kasi yung mga long ride eh. Baka sakali lang naman tayo eh.
Asa na ka, kuya?
Kasya naman siguro to.
Opo, kasya naman po.
Ay, sa ganyan din kinuha eh.
Ah, sige po. Picture ko lang, ma'am. one eighteen lang, ma'am.
Lahat na po yung
Okay na po to? Salamat po. Ayan mga ka-B one Moto, ito lang yung pipikin natin. Coat. Wala nang magiging problema dito. Bali ang fare natin dito mga ka-B one Moto, one hundred eighteen lang. Pero binigyan tayo ng one hundred fifty. So yun, may tip na naman tayo mga ka-B one Moto. And salamat doon sa mga client natin na nagbibigay ng tip. Maraming maraming salamat. And malaking tulong po sa amin yan. Doon sa mga nakakaintindi sa mga rider. Yan, dito natin ilagay. Ayan, okay na yan. Titignan natin kung masasabayan natin to mga ka-B one Moto. Kaso napakatumal ng booking dito. Tsaka grabe yung account ko. <laughs> Hirap na hirap kumuha ng booking. Pero diretso na natin to kasi gagabi na rin ang anak ko eh. Pinapauwi na ako ng anak ko. Mga ka-B one Moto, ang fare nito is one hundred eighteen pero binigyan tayo ng one hundred fifty ni client. Babiyahe tayo ng twenty-nine minutes at ang distance nito is fifteen kilometers simula rito sa Indang papuntang Tagaytay. Pangatlong booking pa lang natin to mga ka-B one Moto at lumabas tayo ng eleven. Eh, four na, four oh six na. Nasa five hours na tayo bumabiyahe mga ka-B one Moto, nakakatatlong booking pa lang tayo. Okay naman yung flow kanina. Natatagalan lang tayo kasi mga ka-B one Moto may mga booking tayong hindi makuha. Yun ang nagiging problema natin. Bahala na. Mukhang inarkila nung pick up to. Tapos susoli na siguro to. Excuse po. Tao po. Ma'am, pinapadala dito? Wait lang po. Galing Alfonso yan, ma'am eh. Wala yung pangalan, ma'am. Ito lang. Ah, taga Alfonso po. Salamat po. Ayun, okay na. Deliver na natin. Uh, deliver na natin ang ating pangatlong <laughs> booking. So tambay muna tayo saglit dito. Papahinga lang ako. Pagod na ako eh. Nasa Tagaytay na tayo. Eh, wala tayong makuha dito sa Tagaytay. Pero malamig at parang uulan dito. Eh, maghihintay na lang tayo ng booking on the way pababa ng Dasma. Kung walang makuha, okay lang. Pauwi na rin naman ako. Kailangan ko na kasi umuwi kasi <laughs> pinapauwi na ako ng mga anak ko. Bakit daw kasi ako bumiyahe? Day off ko naman daw. Ayun, sinubukan ko lang na, na bumiyahe ngayong ano ko, day off ko. At ayun nga, medyo struggle tayo sa pagkuha ng booking. Mas mahirap pala pagka nag long ride ka, tapos mahina yung account mo, hindi ka makakuha ng booking, hindi ka makaalis sa pwesto mo. Kaya pag-iisipan ko, baka gagawin ko na ito, puro short ride muna hanggang tumaas yung ratings natin. Kasi yung mga nakausap kong mga rider, puro excellence yung rating nila, tsaka mga regular rider yun eh. Tayo kasi sideline lang tayo, kaya mababa lang ratings natin. Eh, nahihirapan tayo makipagsabayan kahit magpataas lang tayo ng konti, konting-konti lang. Para pagdating dito sa mga gantong long ride, hindi tayo hirap. Hirap talaga tayo sa pagkuha ng booking eh. Okay na rin yun, at least nakatatlong <laughs> booking tayo. Maganda naman yung rate ng mga booking natin. Tapos lahat may tip, hindi na masama. Ayun nga lang, parang break even lang tayo. Kumita naman tayo kahit maliit lang. Uy, may aksidente rito. Nakaw, yupe.
Grabe. Grabe yun. May nakita akong Dasma. Kausyoso ko kasi dun sa ano eh. Ayan mga ka-B one Moto, ang dami nang lumabas. Hindi ako makakuha kahit isa. Dito muna tayo tambay. Kailangan natin makakuha ng booking. Sayang. Uwi na talaga tayo. Kung may makuha man tayong booking is hindi natin may document yon kasi palobat na rin naman GoPro natin. Medyo hirap nga tayo kumuha ng booking. Mas mahirap pa lalo na nasa malayo tayong lugar. Siguro ang pinakamaganda is magpalakas muna tayo ng booking o kaya puro short ride muna kukunin natin para kung sakaling hindi tayo makakuha ng booking, ah, hindi malayo yung uuwian natin. Kasi dito isipin mo, nasa Tagaytay ako. Ang daming lumabas na booking dito sa Tagaytay pero wala akong makuha. Nahihirapan ako kumuha ng mga booking dito. Kasi dito sa Tagaytay malalakas din talaga account ng mga rider dito. And yung mga nakausap ko naman na rider is ganun din yung mga sinasabi nila na yun nga, may meron akong nakausap kanina, ang rate niya is excellence. Kaya mabilis silang makakuha ng booking, lalo na yung nakasabay ko kanina sa may Indang. So wala tayong laban. Yon ang pinakamaganda. And doon sa mga nagko-comment sa last video ko, magpalakas daw muna ako ng account ko o magpataas muna ako ng ratings ko. And yung tatlong booking naman natin ngayong araw na to, lahat sila nirate naman ako ng five star. So maraming salamat sa kanila. And bigay sila ng tips sa akin. Oh, lamig dito sa Tagaytay. Kahit break even lang yung kinita natin ngayong araw na to is okay lang. Ganun talaga, bawi tayo next time. At least meron na tayong top up. Nasa three hundred na yung top up natin dahil nakakuha tayo ng Lala Wallet. Pumasok yung sa cash wallet natin yung kaninang delivery natin ng two hundred plus. Siguro mga ka-B one Moto, sa susunod na vlog natin is puro short ride naman. Magta-try tayo ng short ride. Although hindi talaga tayo kumukuha ng short ride, pero gagawin natin yon para tumaas lang ang ratings natin. Kahit alam natin lugi, tira lang ng <laughs> tira yung mga gurami. Kunin na natin yon kahit di tayo kumita. Marami naman tayong top up sa ngayon eh. Kung nakaabot kayo sa dulo ng ating video, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. So hanggang dito na lang mga ka-B one Moto. Pray before you ride. Ride safe. God bless. B one Moto out. Woo, ganda. Bye-bye.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Circle.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.